Hi guys, ano ba ang gagawin kung nakakatanggap ka ng ganitong notification sa taas ng inyong bagong upload na video nang sinasabi your video is unable to be monetized because of a music right match? Ibig sabihin yan guys, demonetize po ang iyong content, hindi po siya ma-monetize or hindi po magkaka-earnings ang Reels na yan. So kaya po, wag po kayong gumamit ng music kung hindi kayo na-invite sa licensed music for Reels kasi yan po ang mangyayari, magkakaroon po kayo ng right match. Actually guys, yung ginamit ko dyan is yung non-copyright na music guys, yung sikat na sikat. Pero nagkaroon pa rin siya ng copyright match. So anong gagawin ko guys is i-delete ko yung video. Actually guys, limang video po ang dinelete ko kasi nilagyan ko po sila ng mga music. Mas maganda kasi panoorin pag may, may music. So wala akong choice, kahit nasa one K na ang mga views niyan, dinelete ko po siya kasi hindi din naman siya mapapakinabangan, wala din naman siyang earnings. So i-delete nyo na lang, baka kasi maka-cause din ng uh, problema sa later nyo, baka hindi kayo ma-monetize. So mas maigi nang i-delete nyo na siya ng maaga habang konti pa lang yung views. Baka manghinayang kayo kapag lalo na siyang malaki ang views. Actually guys, hindi po siya violation. Wala po akong violation dyan. Ang sinasabi lang po is wala po siyang earnings, hindi po monetize ang video na yan. Huwag po kayong pakakasiguro guys, ingat-ingat po kayo sa paggamit ng inyong mga music. Kasi guys, once na na-invite na kayo or once na monetize na kayo sa ads on Reels, tsaka lang yan lalabas guys. Ngayon na hindi pa kayo monetize, wala pa yan. Kasi ako guys, nung in-upload ko yung Reels na yan na may music, hindi pa ako monetize sa ads on Reels. Nagulat na lang ako nang ma-monetize na ako at nakita ko yung video na yan kasi naglinis ako. Nakita ko na siya sa taas, may nakalagay na na unable to monetize. Okay, sana may natutunan kayo sa video to. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much.
Hi mga palangga! It's me again, Mommy Maria. Welcome to my channel. Palangga, kung bago ka po sa aking channel, please pa-subscribe naman po at pahit ng notification bell para po ma-update kayo kung may bago akong i-upload na video. Maraming salamat mga langga. Kung may mga tanong kayo palangga patungkol sa Facebook, please huwag kayong mahiya, mag-comment down lang po kayo at itry po natin yang sagutin. At kung gusto niyo din pong magpa-shoutout, just comment down below po.